Tag-ulan na nga guys, no? Kaya naisipan naming magluto ng sabaw na nababagay sa tag-ulan, no? Okay, dito nga ay nagpunta na kami sa palengke para makahanap ng aming lulutuin. Okay. Tara. So dito nga ay nakita na namin itong uh, pampapaitan, no? So ito yung lulutuin namin ngayong araw na bagay na bagay sa tag-ulan. Ito na nga yung nabili namin at uh, nag-shopping pa nga siya dito. So pag-uwi namin sa bahay, nilinisan ko muna itong uh, hihiwain ko na pampapaitan, no? At uh, siyempre kukuha tayo ng kamyas, no? Dahil uh, sa huli nating post may nag-comment na bagay nga raw to sa papaitan, kaya nanguha uli tayo. Ang dami kasing bunga, no? So pumitas na ako niyan. Pinili ko lang guys yung malalaki, no? Okay, so uh, pinakuluan muna natin uh, yung uh, ginayat nating pampapaitan. Okay, ito nga pala guys yung nakuha ko mga kamyas, no? Medyo marami-rami, isasalo natin lahat yan. Diyan, lilinisan ko na yan. Okay, hinugasan ko muna sila. Tinanggal ko muna yung uh, dahon. Tapos, ginayat ko na. Habang pinapakulo natin yung ano, no, pinapalambot natin yung uh, pampapaitan natin. Ginayat ko na yan. Tapos, gumamit ako ng dalawang sibuyas. Okay, so hiniwa ko na lahat ng mga kailangan natin. So, after ng sibuyas, uh, kailangan din natin siyempre ng uh, luya. Ah, in-square-square ko yan guys, no? Para sa pag-isa natin mamaya. Tapos, siling haba. Siling pansigang, no? Ang gayat nga pala guys, pagka papaitan ay pag ganyan. Maliliit lang. Ginamit na din natin yan ng kalamansi. Okay? Iwain natin yan sa gitna guys, yung kalamansi na yan. Tapos isahalo natin pati yung balat. So ito na nga pala ihalo natin, no? Naka-prepare na lahat yung ating panggisa at yung ating kamyas. Okay, so sa part na yan, eh, medyo malambot na yung ating uh, pampapaitan. Kaya naman ang ginawa natin ay isineparate natin yung sabaw sa laman, no, na ating gigisahin muna bago ibalik yung uh, sabaw na yan. Okay, so magigisa na tayo. Unahin natin yung uh, luya.
Okay, after ng luya, sibuyas. Oh, sangkutsahin lang natin yan, no?
Parang konti lang dito kumain.
Okay, so okay na. Ilagay na natin yung ating uh, papaitan. Yan, igigisa lang natin yan guys para kumapit yung ano, kumapit yung lasa ng uh, luya at sibuyas. Okay, so okay na yan. Tapos ibabalik natin yung kanyang ano, no, stew, yung sabaw na pinagkuluan. O yung uh, ano tawag doon, stock.
Tapos yun yung pampa, ano, pait.
Hindi, nasa.
Mm, kalahati mo lang. Hindi na, tuloy-tuloy na yan.
Tapos nun, ilagay na natin yung ating pampapait, no, na yung apdo.
Hindi pa.
Parang pangit ang pagkakasabi ko nun.
Okay.
Kalamansi ma. Okay na yan.
Yun, so after ng apdo, ipiga na natin yung kalamansi dyan. Gumamit tayo ng uh, pitong piraso. Pagkatapos natin na ipiga, inilagay na rin natin yung balat, no, dagdag sa pait kasi mapait po yung balat niyan. Tapos yung siling haba, nilagay na natin.
Banlawan mo.
Natulog na na rito.
Okay. Tapos inilagay na natin yung kamyas. Sabay-sabay na yan guys, no.
Talaga lang mo tayo tama lang. Ganyan lang ang ano.
Tapos nilagay na natin ang pampaalat na patis. Patis ang ginamit natin, hindi asin, no. Tapos magic sarap.
Takip mo.
Okay, after nyan, uh, takpan na natin. Magantay lang tayo ng another fifteen to twenty minutes. Ang lakas nga ng ulan dito. Habang umulan nga, kumuha na tayo ng sili sa kapitbahay, no, para medyo mas masaya ang buhay. O, so yun yung nakuha natin, na gagamitin natin sa sausawan nating patis na may kalamansi. Pigayin na natin yan. Okay guys, pag-check nga natin ay uh, luto na yung ating papaitan, no, at ready to serve. At handa nang matikman ang ating eksperimento. So ito na nga pala yung finished product natin na papaitan na first time kong niluto. Siyempre, kapares yung sausawan, no, na pampagana. At ito pa.